Ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez.
O Senator Chiz, kakakain ko lang eh. Nagpapahinga ako dito eh. Ang sarap pa naman ng ulam ko, ginisang sardinas, narinig ko yung boses mo. Eh sino ba kaaway mo kasi?
Walang iba kung hindi si Martin Romualdez.
Oh no!
Ay, si Martin Romualdez, yung nag-resign na Speaker of the House. Naku po, paldo daw ngayon yun. <laughs> Oo, marami nagsasabi paldo daw ngayon yun. Eh, bakit naman nagalit sa'yo? Ano problema?
Sinisi po sa akin ni Speaker Romualdez ang pagkakatanggal kay Congressman Zaldy Co.
Eh, unang banat pa lang ni Martin Romualdez, sablay agad eh. Eh, hindi naman tinanggal si Zaldy Co, di ba? Nag-resign yun. Kasi una, nagpunta sa Amerika, magpapagamot daw. Oo, kasi inimbestigahan na yung flood control project. Now, nung tinuro na siya ng tinuro nila Discaya, nila Alcantara, nila Guteza, ayun, hindi na bumalik. Nag-resign yun, nag-resign, hindi tinanggal. Ano pa iba sinabi?
Sinisi po niya sa akin ang pag-FLR or for late release ng kanilang mga proyekto.
Di ba sabi ni Congressman Toby Tiangco na isa daw itong mga proyektong ito, yung FLR, ang ipinambayad doon sa mga kongresista na pumirma laban sa impeachment ni VP Sara Duterte? Di ba? Tapos yan, ikaw ang sisisihin?
Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan.
Oh no!
Eh, boy, sisi pala to si Romualdez eh. Eh, pati ba naman yung pagkakadismiss ng impeachment laban kay VP Sara Duterte, isisisi sa'yo? Eh, sila nga mismo may mga pasimuno nun kasi ang gusto nila, hindi makatakbo si VP Sara sa 2028 para masigurado na mananalo sila. Kasi mandadaya nga raw.
Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa 2025 budget na nagawa nila ng walang balakid na mga nagdaang taon.
Eh grabe, so ibig sabihin, Senator Chiz, 2022, 2023, 2024, so ginagawa na nila ito? Eh kaya naman pala wala tayong makitang proyekto eh. Eh saan napunta yung pondo? At saka bakit galit na galit sa'yo si Martin Romualdez? Ano ba ginawa mo kasi?
Naging tapat ako at ginawa ko lamang ang aking tungkulin. Kung ano ang tingin kong tama at nararapat para sa bansa at sa sambayanan. Subalit, sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado.
So now, maliwanag na kung wala kang kinalaman dyan sa mga pinaggagawa nila at hindi ka kasabwat dyan, Senator Chiz Escudero, eh malamang politika ito. Kumbaga, yung ginagawa nila, ibabato sa'yo. Dudumihan ang pangalan mo para maging malinis pangalan nila. So grabe naman pala itong ginagawa nila. So hindi lang sa ating bayan, kundi doon sa mga katunggali nila ng mga politicians, abay, talagang ginagawa nila ng paraan para masira pangalan. So sa tingin mo, sino ang pasimuno at mastermind sa mga nangyayaring ito sa bansa natin at sa mga